Ang Amang Rodriguez Memorial Medical Center ay nakikiisa sa programang inilunsad ng PhilHealth na Yakap Program na dating mas kilala bilang Konsulta at naglalayong tugunan na gawing mas abot kaya at mas accessible ang kalusugan para sa bawat Pilipino. Paano nga ba maging bahagi ng programang ito? Una, pumunta sa OPD triage na makikita sa ground floor ng OPD building at kayo ay tutulungan ng aming triage nursing assistant upang mapayuhan sa mga susunod na gagawin. Siguraduhin na kayo ay may dalang valid ID para sa pagkakakilanlan. O kaya ay pumunta sa Facebook page ng ARMMC, Department of Family and Community Medicine, upang makapagmensahe at kayo ay ma-assist ng aming mga admin staff at doktor kung paano ang proseso upang maging miyembro ng Yakap Program. Ikalawa, kayo ay papupuntahin sa Department of Family and Community Medicine Office upang ma-verify kung kayo ay lehitimong miyembro ng PhilHealth at Yakap Program. Kung hindi pa, tutulungan po kayo ng ating administrative staff upang maging miyembro. Nais naming ipaalala na ang pagpapamiyembro ng PhilHealth at sa Yakap ay magkaiba. Ngunit, kinakailangan na ikaw ay miyembro muna ng PhilHealth bago magpamiyembro sa Yakap. Ikatlo, kapag kayo po ay matagumpay na narehistro bilang Yakap member, kayo ay pupunta sa Yakap Clinic ng Department of Family and Community Medicine para sa pagpapa-appointment ng konsultasyon. Kayo ay magsasagot ng appointment form, ilalagay ng doktor ang araw at oras ng inyong konsultasyon at ito ay kanyang pipirmahan. Ikaapat, sa araw ng schedule ng konsultasyon, ipakita sa OPD records ang appointment form na pirmado ng doktor upang mabigyan kayo ng numero para sa pagpila. Ikalima, ipakita sa Yakap Clinic ang appointment form na may pirma ng doktor at ibigay ang numero sa pagpila. Kukuhanan kayo ng vital signs, timbang at height, at pagkatapos ay isasagawa na ang health risk assessment, mga datos na kinakailangan para sa inyong medical history, pagsasagawa ng physical examination, resulta ng pagsusuri para sa diagnosis at mga kinakailangang gamutan at ang mga gagawing tests. At ito ang mga sumusunod na laboratorio na sakop ng Yakap Program. Pagkatapos ng pagsusuri, kayo ay bibigyan ulit ng appointment schedule para sa susunod na follow-up.
Ika-6, kayo ay papapuntahin sa ground floor ng OPD building kung nasaan ang ating laboratorio para makuhanan ng dugo. Ikapito, kung kayo naman ay may request para sa x-ray, ultrasound at ECG, pumunta lamang po sa ikalawang palapag ng hospital building sa Radiology Department at Diagnostic Section. At ang pangwalo, pumunta sa pharmacy upang makuha ang mga gamot. Inaanyayahan po namin kayong bumisita sa aming tanggapan, magparehistro at maging bahagi ng Yakap Program. Maraming salamat po.